Disaster. Muntik na ma-disaster. What's up guys? EBONG Loft T V. Time check, six forty-three A M So for today's video, uh, maglo-loft fly lang tayo. Silipin natin yung ating mga Y Bs dun sa taas. Tara! Guys, nako. Meron tayong unfortunate event. Nakaw. Ayun oh. Merong, meron ng Y B sa bubong. Ba't kaya? Nako. Lumilipad na yung mga Y Bs natin. Hindi, hindi pa ako umaakyat. Ano kaya ito? Naku, ito pala yung mga pinakabata natin. Nakalabas dun sa trapdoor. Kasi yung ex, ay, yung sa ex machina natin nakalabas. Kasi nakabukas yun eh. Yun, oh. Tingnan niyo yung, ano, yung hawakan. Nakabukas yun eh. Tapos may harang ako dun sa gitna na hindi naman siya ano kasi nakapix. Parang tinakpan ko lang yung butas, nakalusot sila. Naku po, maghapon yan, maghapon magdamag nasa labas. Eh problema may mga pusa dito. Naku, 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 tingnan nga natin. Bilangin natin, dapat walo yan. Kasama Oriental, eh, may ori-, ayun na yung Oriental, yung puti eh. Inaalala ko, meron pa naman tayong isang Y B na batang-bata. Ito, paakyat pa lang ako doon sa <laughs> aking improvised na hagdan. Nako, baka nakain na ng pusa yun ah. Kanina may biglang kumalabog dito nung papunta pa lang ako eh. My goodness. Tingnan natin agad. Dapat walo ang ating Y B. Ano nangyari? My goodness. Yari. Baka mabawasan pa tayo. <laughs> Walo. Bilangin. Naku po. Parorondahin ko pa naman sana yung mga warriors natin. Eh, nauna na yung mga young, yung young birds dun sa taas. Hindi ko pwedeng parondahin yun. Baka sumabay, mag-overfly. Uy, naku. Ay, eto sila, eto sila. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yun! Kumpleto pa rin. Ay, salamat naman. Nakalimutan kong isara. Actually, talagang hindi ko sinara yun. Hindi ko pala nakalimutan. <laughs> Buti na lang. Ayun, safe tayo guys. Salamat naman. Kinabahan ako. Ayos, ayos. Ipapapasukin lang natin sila tapos maglo-low fly na tayo ng mga warriors natin. Alright, salamat. Nako, kagulo to. Eh, nandun na yung mga warriors sa taas oh. Palabas na. Ano kayang gagawin natin? Paano natin malo-low fly yung ating mga warriors? Baka sumabay yan eh.
Sigurado yan, may sasabay dyan. Yari. Basta lang walang ano, walang maraming kalapate, baka mag ano, baka sum, baka madagit sila. Sige, subukan natin. Subukan natin i-low fly. Baka wala natin ibang mga warriors. And guys, pag pinakawalan ko ibang warriors, sama-sama na. <laughs> Parang minudo. Sama-sama na sila sa ere. Naku po. Yan. Pwede, ayun na, ayun na. Silabasa na nga. Ayun, patay. <laughs> Woo! Kailan yun? Ano tong lumilipad natin? O ito, merong, merong ano, meron silang nakasabay na marami. Bale, nakababa na yung mga Y B natin, so safe na tayo. Buksan ko muna yung, yung ex-machina natin kasi nakasara pala. Yeah. Disaster. Muntik na ma-disaster. Ah. Ayan, bukas na yung trapdoor. Ay, yung ex-machina. Ayan, bukas na yung ex-machina. Ayan, hayaan ko lang muna lumab, ano, uh, lumipad. Ayun sila. Yun. Kanya-kanyang lipad eh. Si, ayan oh. Kanya-kanyang lipad. Sa atin kaya yan. one, two, three, yun oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Hindi atin yun ah. May nakikita tayong puti eh. Ah, parang red check eh. Ayun oh. <laughs> Hindi atin yan. May red check. Parang sumabay yung ating mga warriors. Ayan, dapat magpapalipad sana tayo sa may bandang Sukad. No, yung kabilang barangay namin. Kaso, ang problema, ah, uh, naglulugon yung ating mga warriors. Patutubuhin muna natin yung kanilang balahibo para ma para pag tinos natin sila, eh hindi na masasakit ang mga katawan. Baka mamaya ma mawala pa yan sa tos kahit na malapitan lang. Ay wala naman tayong pinagmamadali kasi wala naman tayong sasalihang karera ngayon. Kaya low fly, low fly lang muna hanggang sa gumanda yung kanilang mga balahibo. Ayan, pagka maganda na, okay na, uh, tsaka tayo mag-uumpisa ulit mag uh, mid-toss sa kanila. Ito, nakababa na yung isa, baka isang blue bar. Ito si Opal. Yung iba lumilipad pa, lima. Mayroon pa limang lumilipad. Ayan. Bumalik na si Opal. Yung limang lumilipad oh. So, yan yung Fabulous five. Meron tayong napapansin na limang ano eh, consistent na matagal rumonda. Ayan, Fabulous five natin. <laughs> Kung sila nga yun, obserbahan natin kung consistent nga na talagang sila.
Yun, bumaba. Ba, dumapo sa kabila. Kung tinawag natin yan, eh, bababa na yan. Okay. Ako, nagulat. Nagulat. Nagsipagliparan, no? Yari. Ilan yan? Kasama yata yung mga Y B natin. Ako po. Hiwa-hiwalayin sila tuloy. Huwag lang sana may makasabay na marami. Ako, madadagit yung mga Y B natin. <laughs> Ito hindi lumipad eh, oh. Tingnan nga natin. Nasaan na sila? Ayun, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. Ay, ito pa, dalawa, siyam. Ito, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. Oh, hirap bilangin pag marami. Eh, nahalo pa yung mga Y B. Oh, ito, may lumalanding. Ay, yung Y B natin to na babae. Galing kay Kuya Joel. O, yun oh. Baba na. Yung kaluluwa line. Yung maliit. Lumipad na rin. May dalawa doon sa kabilang bubong. Kan tumuka-tuka yan sa may baba. Yun, tsaka tayo magpapakain. Ayaw natin kasi na kung saan saan sila tumutuka. Kung dito lang sa bubong, okay lang. Oops, sino to? Isa, ito yung isang young bird. Hindi, hindi. Yung U S bird natin. Oh. Young bird pa rin naman yan. Ayan. So, hindi ko na alam ilan to. So, bali yung talagang may edad natin dyan, siyam plus walo. Eh di disisiete. So, may isa sa loob. Meron dalawa, may apat doon sa flight. Sa taas ng, pla ng viewing area pala. Apat, lima. Dito apat. nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Yun, kompleto ang ating warriors. Salamat naman. Kompleto sila. So ngayon, hindi natin mabubugaw yan, yung mga warriors natin, kasi may kasamang mga Y B, naghalo-halo na. Yan. So, obserbahan natin, may mga sakit ba, may one eye cold. Tingnan niyo yung isang blue bar doon, no? Talagang halos makalbo na yung ulo eh.
Talagang lugon na lugon. Kaya tinigil muna natin yung pansamantala, tinigil muna natin yung kanilang pagsisel, yung pagsiseltos natin. Dahil naglulugon nga. Eh mga ano yan eh, uh, December, pang thirty days nila. Mga first week of December, nag thirty days yan. Kung mga November yan pinanganak. Sabihin na natin November, December, two months, January, February, four months. So ito yung time na talagang ano, molting season. So pag na after siguro baka ano, medyo madidelay tayo sa ating plano ng mga self-toss itong February. Magsisimula tayo ng March. Pero okay lang din. Uh, dahil yung March naman eh plano natin doon medyo mas malayong self-toss na. Eh ganun pa rin, kumbaga ano lang, uh, hahabulin lang natin sa March. Self-toss pa rin naman sila. So pwede naman nating mai mai self-toss sila sa umpisa, tapos pag sanay na eh, within March palayo na rin ang palayo. Kasi March, April yung ating uh, pagsiself-toss sa kanila ng malayuan, di ba? So okay lang. So March yung malapitang self-toss. Kung kaya na malayo, sige hanggang April. Ayan. Pero kung may mga karerang i-announce ng March, April, wala, hindi tayo makakapagsakay. Ayan. So wala, aalalayan natin yung mga Y Bs natin kasi mahirap na mawalan. No? Mahirap na mawalan. Baka wala tayong maisakay. At yan ang aking vlog for today. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit sa next video. Ito ang inyong nerbiyosong fancier, EBONG Loft T V. Bye-bye!